At so ayan mga tol, nakaluto na tayo. Yan o. Sinapaw na lang natin yung itlog ng ano, tipid sa gas. At yan, may corned beef din eh. Ay matindi, wala pa si Mrs. kanina pa. Nasa kapitbahay, nakikipagmaritisan pa. Talagang yung madadali ko. Inuunang pagmamarites, ako'y nakaluto na eh, kakain na kami. Aray, mapapagalitan ko. Ining! Umuwi ka na at kakain! Bilisan mo! Kanino pa nakaluto eh? Bilisan mo na! Kanina ka pa dyan.